What is up, guys? For today's video ay di samahan ninyo ako, mga buseng, at tayo'y paparni muna para magtingay ng helmet, mga buseng. Ay dini lang aray sa may SEC Motor Supply Lipa. Ay ari makalagpas lang, mga buseng, sa may Fiesta Mall. Ay kung ang hanap ninyo ay friendly budget meal, mga buseng, na helmet, ay di dini na kayo pumunta sa may SEC Motor Supply Lipa. Ay napakasusolid din ng kanilang colorway ng helmet dinay. Ay kung ang gusto mo yung makikita ka kagad daw sa kalsada, ay di napakadami din diyang mga neon colorway. Ay talaga namang kislap ay ang ulo mo pag yun ay suot. Ay di kung ang hanap mo ay mga plain laang, ay marami din dinay, mga buseng. Ay talaga namang liyo na kami ni Kumander kung ano baga ang pipiliin sa mga aray. Ay alam ko na mas marami pang better brand dinay, mga buseng, kaso nga laang ay hindi naman natin hanap ay yung pagkakamahal na helmet. Ay ayos na sa atin yung kaya laang ng ating budget, mga buseng. At syempre hindi naman tayo laging maglo-long ride, ay tayo diyan lang din naman sa Lipa magpapaikot-ikot. Ay iba't ibang klase po ang helmet nila dinay, mga buseng. Meron sila diyang half face, meron din sila diyang full face, at meron nga din po sila diyang modular. Ay yung modular na helmet, mga buseng, ay yung nakakalas yung parteng nasa baba. Para naman kung gusto mo daw uminom, ay di pwede. Huwag ka lang iinom kapag ikaw ay nasa rides at baka naman ikay mabangga. Ay maiba tayo, mga buseng, ay baka may nakikita kayong garning design ng helmet. Ay ang pagkakatagal ko nang naghahanap, ay nawa ay maituro nyo sa akin kung saan nakakabili.
From Mentor. Thanks! You know, for an old guy, Mentor's got some pretty cool moves. This is sweet! Let's get it!
Ay comment nga kayo diyan, mga buseng, kung saan nakakabili ng gayaon. At noong ako'y bata pa ay gusto ko nang magkagayon eh, ay baka naman sakaling tayo ay makakakita ng gayong design. Ay di ari, mga buseng, at sinusukat na natin yung ating napiling helmet. Bale yan yung SEC modular na elements, mga buseng. At yan nga ang ating natripan. Ay bale ari si Commander ay ari ata ang gusto, yung modular type din, mga buseng, at napakaganda daw ng garning pagkakadesign. Ay sabi ko nga ay mag half face na lang siya, abay ayaw eh, syempre ay babae iyawn. Ay di tayo sumunod na laang kaysa magdigmaan pa tayo dinay sa bilihan ng helmet na aray. Ay buti na laang at meron silang stock ng size natin, mga buseng. Gawa nga nung iba ay wala na daw sila. Ay di ayaws at tayo magkakaigi ngayon dinay, mga buseng.
Helmet.
Bali ngayon, mga buseng, ay naka 10% off sila, mga buseng, kaya naman tayo makaka-discount at meron din nga aring freebie na bonnet pati yung extra visor na clear, mga buseng.
Yung helmet mo.
Okay.
Oh, di ba ang ganda ng white and silver? Ay, ng white and gray.
Ito po yung function.
Yun pala.
Pala, inaangat pala. Iba-iba yung function ng isa.
Wow.
Iba lang po yung function. Ito po yung spoiler. Kakabit ko naman.
Ay, ari nga yung ating nabiling helmet mga bossing, yan ay modular type. Ay yun nga ang ating natripan din at iba din yung kanyang pagkakaoblong, unlike doon kay Commander ay meron pa yung spoiler na ikakabit doon sa likod. Ay ang bili nga po natin sa ating helmet ay 3,500 at yung kay Commander ay 3,300. Ayan po ay may 10% discount naman per helmet. Ay make sure nyo lang mga bossing na ang bayad nyo ay cash or GCash. Ay gawa nga ng pag-card mga bossing ay baka hindi kayo maka-discount din eh. Ay di rin mga bossing, ang total na ating binayaran 6,120 pesos mga bossing. Ay all goods at tayo'y makakauwi na mga bossing. Ay syempre hindi rin naman po masama mag-invest sa ganitong helmet at para din po sa ating safety kapag tayo'y nagra-rides mga bossing. Ay siya, paano po? Hanggang sa susunod na lang ulit mga bossing. Thank you!